Atin itong libutin. Huwag lang tayo makikita rito kasi baka mapagalitan ng inyong mamala. Napaka
Tara mga kamamala, tayo ay tumawid. Dito tayo sa tapat ng Gate 1. Dito tayo papasok.
Dito ba claim lang?
Balikan niyo lang daw.
Ayan na mga kamamala, at ako nga ay nakapasok na. Atin nang hahanapin yung ating pupuntahan.
Ayun mga kamamala, nandito ako ngayon sa Crame. Meron lang ako rito aalamin. Hello mga kamamala, welcome to my vlog. Andito na ako ngayon guys sa Crame at meron akong aalamin dito. So ayun, ako po ay napag-utusan lang kaya samahan niyo ako mga kamamala. Ayan, dahil hindi ko <laughs> alam yung aking pupuntahan. Hahanapin ko na lang yun sinasabi kung saan daw ako pupunta. At syempre, magtatanong-tanong na rin. Maluwag dito mga kamamala, oh. Ayan, nandito ako sa Philippine Veterans Affairs Office. Hindi, pero dinaanan ko lang siya mga kamamala. Eto. Ayan o, Philippine Veterans Affairs Office. Ayan. Parang dito yata ako papasok. At doon ay magtatanong na rin lang ako sa guard. Ayun, at dito na nga ako mga kamamala. Dati na rin naman ako dito nakarating, kaya lang eh, syempre sa tagal na rin. 19, ano pa ba yata yun? 1999 or 2000? Hanapin ko dito yung Bonifacio Hall daw. So, ayun. Ayan, naghahanap po si Mamala, ha? May hinahanap lang si Mamala. Saan ko kaya makikita yun? Aguinaldo, Aguinaldo. Bonifacio. Ano to eh, Lapu-Lapu to eh. Ayun mga kamamala, nakita ko na ito yung Antonio Luna Hall. At ano doon po yung Bonifacio Hall. Ayun. So tara mga kamamala. Samahan niyo ko dito kay Bonifacio Hall. Dito ito sa Crame. Sa Pibo.
Ito na po siya.
Tara na mga kamamala, tayo ay lumabas na. Tayo ay mag-iikot doon sa labas.
Ayan, ako po ay pauwi na. Ang daming puno ng mangga dito. Ayan, hello mga kamamala. Dito ako ngayon sa Crame, sa Quezon City. Ayan. Ano muna tayo? Ikot-ikot muna tayo dito sa loob ng Camp Crame. Pakita ko sa inyo mga kamamala. Ayan po, loob ng Camp Crame. Ang lawak dito mga kamamala sa loob ng Camp Crame. Dito sa Camp Aguinaldo. Oo. Ayun. Gusto kong pumunta dun, oh. Tingnan ko nga kung pwede ako dun pumasok. Tara, mga kamamala. Punta tayo. Mag-iikot lang tayo dito mga kamamala. Tawid tayo dito. <laughs> Mag-iikot lang si mama. Doon, oh, sa may ano, oh. Pwede kaya doon pumunta? Ayun mga kamamala doon sa ano yun. Gusto ko doon pumunta. Tara, punta tayo. Magpipicture lang tayo doon. Ayan po. <laughs> Kala si Mama na dito. Sana hindi bawal. Magpipicture lang ako dito. Ayan mga kamamala. Protecting the people. Ayan. Protecting the people. Security the state. Ayan mga kamamala, di ba? Napakalawak dito. Napakalawak dito sa loob ng Camp Crame.
So tara mga kamamala. Gagala tayo dito. <laughs> Baka tayo mapagalitan. Ako lang mag-isa dito mga kamamala, oh. Sa napakalawak na ano na to. Baka ako pagalitan. Tara na mga kamamala. At atin itong libutin. Huwag lang tayo makikita rito kasi baka mapagalitan ng inyong mamala. Napakagala ni mamala. Napakaluwag po ng mga kamamala dito. Nakakatuwang gumala, nakakatuwa. Ang sarap dito mag-jogging, oh. Diba? Yan, naglalakad ako dito sa damuhan. Bagong tabas. Bagong tabas itong damo dito. Ayan, dito ginaganap yung, ano ba? Ano dyan? Meron sila rito kan eh. Ayan oh. Hindi ko alam ang tawag dyan. <laughs> Ayan. At dahil pauwi na ang inyong mamala, ayan, lulubusin ko na ang pag-iikot dito sa loob ng Camp Aguinaldo. Ayan, nandito ako sa ilalim ng puno. Nakakatuwa mga kamamala. Ito si Aguinaldo. Pakita ko sa inyo. Ayan siya, oh. Naka, ano siya sa kabayo. Nakasakay. Hello mga kamamala, welcome to my vlog. Andito ako ngayon sa Quezon City. Ako po ay meron lang nilakad. Kailangan ko ay ating ito mga kamamala, ipakita ko sa inyo ang kanyang ito si yung mga kabayo lalaki.
Gala, gala, gala po si Mamala. Ayan. Ito po si General Emilio Aguinaldo. Tara na mga kamamala, tayo ay lalabas na dito. Hanapin ko lang yung tawiran. At mukhang uulan din. Tara na mga kamamala. Ito, dito na tayo. Yan, tatawid po tayo. Yan, pauwi na po ang inyong mamala. Uwi na po ako. Yan, pauwi na po ako mga kamamala.
Yan, tawid ulit tayo mga kamamala. At ang atin na namang hahanapin ay ang jeep na sakayan papunta ng Cubao.
Sarap yung kabote ko.
Narito na ulit ako sa Cubao mga kamamala at maghahanap lang ako ng aking makakainan. Sana wag naman umulan kasi sayang naman yung pagsusuot ko ng white pants at saka white shoes. O di ba mga kamamala? Ayan, at tayo ay maglalakad na naman ulit. Pabalik na naman doon sa Baliwag Transit. Mga kamamala, yung aking paa ay aking nararamdaman na masakit. Palibasa hindi na sanay sa paglalakad. Wala na exercise ang mamala ninyo. Kaya ganito na.
Hahanapin ko lang mga kamamala si Jollibee kasi doon ako kakain. Ano na eh, tanghali na. Hindi pa ako kumakain kaya hanap muna tayo ng makakainan. At syempre, hindi na ako nag-video habang kumakain. Kaya tayo ay umuwi na. Baka umulan pa.
Ayan na, ang ulan.
Makulimlim kasi mga kamamala kaya baka umulan. Tara, tayo ay tumawid ulit dito. Tawid tayo sa tamang tawiran. At siya nga po pala, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, like, and share. At paki-hit notification bell na rin para po update kayo sa mga video na aking i-upload. Ayan, maraming salamat mga kamamala. Ingat po tayong lahat. God bless everyone. Thank you for watching. Sana po ay nagustuhan po ninyo ang aking video for today. Bye-bye!